Good morning mga katropa, welcome back to my channel, S R C Adventure. Video natin for today, uh, papakita ko sa inyo yung mga daan dito sa ano, sa Cavite. Dito sa may, sa ngayon nandito ako ngayon sa may open canal. Titingnan natin to kung anong labas ng Pascam, kung open na. Yung mga katropa, ito yung magiging vlog natin ng araw na to, yung mga daanan dito sa Cavite, yung mga ginawa ng gobyerno natin. Tara, let's go. Tsaka titingnan natin tong kalsada rito kung okay na ba. Dati concrete lang, tapos lubak-lubak pa. Ayan o. Paliparan natin ng drone to pala ngayon para makita nyo rin kung uh, ano na yung kaganapan dito sa may open canal, labas ng uh, Pascam.
Ayun na mga katropa. Dito na tayo ngayon sa may uh, open canal. Uh, okay na, tapos na yung uh, road widening dito sa may open canal. Pwede na tayo makadaan doon sa mga uh, kapwa natin motorista. Uh, nag-open pala to noong December twenty-three, two thousand twenty-three. Ayos na, mas okay na da daanan kaysa dati. Dati kasi uh, ano to, uh, lubak-lubak. Yan yung ano, palabas nito is uh, Arnaldo Highway. Yan. Kung makikita nyo naman yung sa tapat, N A I A Road, yung ta- labas mo is uh, Pasong Kawayan. Doon sa may, ayan mga katropa, oh. Malawak pa yung ano dito. Pag natapos lahat ng mga shortcutan dito papuntang ano, uh, Naic o Ramadillo, mas mapapabilis na yung mga biyahe nyo. Okay na mga katropa dito sa may open canal. Mas maluwag na. Ayan o. Linalaparan. Kaya lang yung sa kabila, sa may parting kaliwa ko, marang may pinaka sidewalk. Ayan o.
Yun, nadadaanan na pala rito sa may open canal. Yung labas mo, Pascam, Arnaldo.
Mukhang papalakihan pa yata ito, oh.
Dati talaga kada ano mo rito, hihinto ka kasi eh, mas marami. Ang lalalim ng lubak dito. Nung hindi pa ginagawa tong kalsada na to mga katropa. Kaya nagkukos siya ng traffic hanggang doon sa may kanto na yan.
Ito madalas nagka-traffic eh.
Dali nyo lang na makita to kasi ano, ah, eh yung palatandaan yung barangay.
Kasi nga lubak na. Ngayon okay na, pantay na.
Paglabas mo nito yung tapat, ah, barangay hall na yan ng Pascam.
Ito kasi pagka gusto mo pumunta ng Naic, shortcut, pagka galing ka ng
Ito na yung uh, paradahan ng tricycle dito. Ayan, pagkakakanan ka, papunta ng ano yan, uh, Tanza.
Bacoor,
Ito naman yung papalabas ng, sa kaliwa ko, papalabas naman to ng Governor's Drive.
mukhang papalakihan pa to kasi may karugtong pa doon sa
Saka papakita ko rin sa inyo yung mga shortcutan na hindi ka nalalabas ng uh, Pure Foods doon sa may Governor's Drive. Meron ding ginawa rito.
ito yung barangay.
Dito sa may Barangay Santiago naman.
Ito yung, ito yung Arnaldo Highway.
Ayun yung pupuntahan natin. Bali, tatlong uh, kalsada tong pupuntahan natin dito, yung mga halos patapos na. Na yung pupunta ka ng Maragondon, yan, Magallanes, na hindi ka nadadaan ng Tagaytay o Mendez kasi di ba pag yung pupunta kayo ng Tagaytay ngayon o Mendez, pagka pupunta kayo ng Nasugbu, traffic yan banda eh. Yung mga katropa, samahan nyo ulit ako. Pupuntahan natin yung Mayor's Drive dito sa may Barangay Santiago. Yun, nandito na tayo mga katropa sa Mayor's Drive. Malapit na tayo. Ito na yung ano, ah, Barangay Santiago. Pag nakita mo yung paglampas na yan sa may puno ng mangga na yan. Yan. Paglampas lang ng kaunti dyan. Yan. Kakanan na tayo rito. Pag diniretso mo pa yan, ayun yung uh, papunta ng Governor's Drive. Ito na yung ano, uh, Mayor's Drive. Tagos mo naman ito, uh, ito yung sinusurkatan ko talaga. Pagka pupunta ako ng Naic o Ramadillo. Ayan, dito lang yan sa may ano, uh, Governor's Ferrer. Dito mas maganda nga daanan dito. Mga street light na rin, no. Ewan ko kung solar siguro to or ano, uh, Meralco. Halos uh, one hundred percent na to, tapos na. Dito na rin pala yung ano, uh, Calax. Ginagawa na rin pala yung Calax dito. Pagka yung pupunta kayo ng Naic na hindi na kayo dadaan doon sa may Aguinaldo Highway. Yung papuntang Dasma, Palapala.
Dito mas maganda daanan to. Labas mo nito is Manggahan McDo na. Padiretso ng Amadeo. Ayan, mas maganda nga dito pag natapos ng mga proyekto ng D P W H dito. Mas marami ng shortcutan. Mas mapapadali yung mga biyahe natin katulad natin mga kapwa natin motorista.
Kalak yan, oh.
Katulad ng mga Lalamove o Angkas. Dito may mga dumadaan. Ito na pala yung Calax, itong may harang na to. Ginagawang Calax yan. Pagbaba mo dyan is uh, tulay na. Diyan yata padadaanin yung Calax eh. Ito na yung Calax oh, sa may bandang kanan ko. Yan, dito sa may tulay. Papakita ko sa inyo yung mga ginagawang Calax dito. Ah, pag kanan, yun yung uh, Mayor's Drive, ang labas mo sa uh, Pasong Kawayan.
Ito yung Calax na.
Ayun na yung tulay oh. Diba? Mas maganda pag gayon natapos to. Lawak eh. Ito yung Calax.
Ito yung uso ngayon, yung mga
Pag natapos to, maluwag na.
nasa gilid na na linya, pinapadaan yung mga kalsada.
Kasi ano na to eh. Mas mabilis ang biyahe mo kung galing ka ng Maynila. Pasok ka sa Calax.
Mga gumagawa.
Diba yung Cavitex?
And uh,
Ewan ko lang kung saan ang tagos, kung tapos na ba yun doon sa may Bucandala. Pasyalan naman natin yung pag yung uh, patapos na rin. Meron din dito sa Imus, malapit sa amin sa likod. Yung dinaanan ko kanina. Hindi ko lang na-videohan na kasi nagsimula ako doon na sa may uh, Gentry na.
Pasong Buhaya.
Sa may uh, River Park. Dami nang ginagawang ano dito sa Cavite.
Sa
Mas mapapaluwag. Ito dating bukid to eh. Ito yung pag, ito yung sinabi ko sa inyo, sa may tulay na to, maputik pa dati to. Hindi pa makakadaan ng ano, maliban lang kung yung hindi maulan. Pero kung maulan, malagkit yung putik dito, kulay brown.
Pasok kayo sa Governor's Drive, ah, Mayor's Drive, ah, Barangay Santiago.
Sa ngayon, okay na dahil nga ginagawa na rin ng ano, paraan. Ayan o, lawak pa, di ba? Dito lang yan sa may barangay Pasong Kawayan na to. Kasi pinagdugtong to ng uh, Santiago, tsaka dito sa may ano, paggagaling ka ng Arnaldo Highway, yan, kakakanan ka na rito. Dali mo lang makita yan pag ka na doon sa may circle ng Santiago.
Baka na ginagawa nila.
Yan, mga ilang ano na lang siguro, mga five hundred meters, five hundred meters o four hundred meters.
Lawak din. Dati ito lang, dalawa.
Papunta rito sa may Mayor's Drive na to.
Two lanes lang, ngayon three lanes na. Ewan ko lang to kung dadagdagan to.
Yan, uh, tuwing umaga rito or hapon, ang dami nagja-jogging dito. Yung mga katropa, paliparan din natin ng drone to para makita nyo rin yung uh, lawak ng kalupaan dito.
Cavite.
Ah, ito na yung mga katropa, yung last na pupuntahan natin. Ito na pala yung ano, ah, Governor's Ferrer. Paglabas mo dito, ah, Pasong, Barangay Pasong Kawayan na to. Itong lugar na to. Ito yung karugtong pa rin ng Mayor's Drive. Yung manggagaling ka ng Arnaldo Highway, palabas ka rito. Ito yung mga shortcutan na hindi ka na pupunta ng uh, Governor's Drive dyan sa may Pure Foods. Ito yung sinasabi ko sa inyo, yung shortcutan na mas mapabilis pa, di ba? Ayan, oh. Ayan, pagka kakanan ka dyan, uh, ayan ang papunta ng, pupunta ka ng munisipyo dyan. Ito naman yung kakaliwa ko dito, papunta naman ako ng Manggahan, Macdo. Ito na yung ano mga katropa, uh, Governor's Ferrer. Sakop pa rin naman siya ng ano, uh, General Trias Gentry kung tawagin nila dyan. Mas maiksi kasi pag sinabi mo Gentry.
Dati kasi pag uh, pupunta ka ng Amadeo, aakyat ka ng Tagaytay, doon ka dadaan sa may Arnaldo Highway. Palabas ka ng uh, Pure Foods. Ang labas mo is uh, Governor's Drive. Ito kasi, ito na yung ano, mas mapabilis ka rito. Kasi iwas traffic ka na rin. Alam mo naman ngayon yung Governor's Drive. Simula nung marami na rin tao dito sa Cavite, marami na rin bahay. Dati kasi ito yung mga napupuntahan namin pag nagbabike. Kukunti pa lang ang bahay dito. Halos mga ano to rito, uh, bukid pa halos. Lalo na to yung dinadaanan natin na to. Bukid pa to, palayan, yung iba. Nag-i-improve na rin tong ano, uh, Cavite. Lalo na tong uh, Gentry. Nag-i-improve na rin sila. Marami na rin subdivision dito. Siguro sa susunod mga ilang taon pa, uh, ano na rito, matraffic na. Yan na mga katropa, dito na tayo ngayon sa Governor's Drive, Naic, Cavite. Uh, punta naman natin yung uh, East-West Lateral. Sayang nga, at uh, puno na pala yung ano ko, uh, memory card. Tsaka nalubat na rin yung battery natin sa GoPro. Kaya hindi ko natapos yung, nagpalipad na lang ako ng ano, hindi ko na lang natapos yung video. Salita pala ako ng salita, wala na palang ano mga katropa. Ito na yung Maragondon. Ito na yung Maragondon mga katropa. Yan, Maragondon, Cavite. Pagdating mo doon sa may paggawaan ng kubo-kubo, ito yung diretso na to kasi may daanan dito, dalawa. Doon sa may Petron, tsaka dito sa may, may paggawaan ng kubo-kubo rito. Ah, kakaliwa na ako. Yan sa may parting kanan ko, yan yung ah, paggawa ng kubo-kubo. Kakaliwa na ako dito papunta ng bypass sa East-West Lateral. Ito na yun. Dito na ako, kakaliwa na ako dito. Papunta ng East-West Lateral. Papunta ng Magallanes. Ito yung East-West Lateral, ma Maragondon. Tapos na rin pala. one hundred percent. Halos na dadaanan na rin siya rito. Dati kasi nung nagpalipad ako, dito lang yung pag-ahon mo. Yan pa lang yung ginagawa, mga katropa.
Ganda rito pag yung hapon. Dami siguro nagtatambay rito kasi maluwang yung kalsada. Tsaka ang lawak pa ng ano dito, palayan. Ito na yung sinasabi ko sa inyo mga katropa. Halos dito ko na natapos yung video ko. Dahil nga puno na pala yung memory ng GoPro ko. Hindi ko naman mabura-bura. Ito na yan, yan, Ternate. Yung kakaliwa ka papunta ng Ternate. Tsaka Maragondon, bayan. Yung diretsyo nitong ano, ayun yung papunta ng Magallanes. Mamaya makikita nyo pagbalik ko sa drone. Lawak, di ba? Ganda dito. Ito yung mga shortcutan kung pupunta ka ng Fantasy World. Dito ako na shortcut eh. Papuntang Calaca. Dito papuntang Tuway or ano, Calatagan. Dito ako nadaan. Mas okay daanan to dahil nga hindi matraffic. Isa pa yun. Nagsawa na kasi ako dyan, Tagaytay. Dahil nga pagka yung naka four wheels ka, halos ubos ang oras mo dyan dahil nga sa traffic. Grabe. Grabe ang traffic dyan. Lalo pag mga Sunday or Saturday. Yan, matraffic yung lugar na yan, Tagaytay. Lalo na ngayon, ah, December, dami nag, ano dyan, namamasyal. Ito na yung uh, Swiss Lateral. Haba na nito. Pag diniretso mo yan, labas mo doon sa may Petron na. Ito naman yung papunta ng Magallanes. Yan, palabas yan, diretso niyan. Uh, Magallanes na yan. Yung sa parting kanan ko, yun yung papunta ng bayan ng Maragondon. Dati kasi yan yung dinadaanan, wala pa tong uh, bypass na to. Yung Swiss Lateral na to, wala pa to. Eh, ngayon mas mapadali kasi pag doon ka sa bayan mismo, matraffic kasi makitid yung daan doon. Dito malapad na.
Sige mga katropa, dito ko natatapusin yung vlog ko. Huwag nyo kalimutan mag-like, mag-subscribe, at huwag nyo na rin kalimutan yung notification bell para kung may mga bago tayong mga upload na videos, updated kayo. Sige mga katropa, hanggang sa muli. Babu!